Hinati ni Cor ang dilim, tagapagdala ng isang desperadong panawagan. Natanggap ni Ingrid ang mensahe ni Alec. Naunawaan niya, at nang walang sabi-sabi, nagsimula siyang kumilos. Sa ilalim ng pader, sina Fen, Lyra, at Alec ay nakakulong, ubos ang lakas, naliligaw sa gumuho ng mga lagusan. Si Ingrid ang nakatagpo sa kanila. Siya ang sumaire sa mga kandadong humarang sa daan, ang nagliko sa mga sensor, ang nagpalaya sa kanila. Wala siyang sinabi, isang tingin lamang kay Alec. Pagkatapos kay Fen at Lyra. At siya ang nanguna palabas. Lumabas silang magkakasama, pagod, sugatan, nanginginig. Sa bungad ng mga lagusan, naghihintay ang pagharap. Si Solan, napalilibutan ng mga inhinyero at tekniko, ang mga mata ay nakatutok kay Alec. Si Diri naman, nasa gitna ng isang bilog ng mga tagapag-ugnay, ang mga palad ay nakaharap sa mga agos ng enerhiya, ay nakatitig kay Lyra. Dalawang mundo, dalawang pinuno, at sa pagitan nila, ang ugnayang nagbubuklod ngayon kina Lyra at Alec. Si Alec, nanginginig pa, ay nagbukas ng transmisyon mula sa isang relay. Ang kanyang tinig, ipinadala sa hangin, ay umalingawngaw sa mga tagapagsalita ng pader. Si Lyra naman, sa harap ng konseho ng mga tagapag-ugnay, ay tumawag sa kanyang mahika. Hindi niya alam kung paano, ngunit mula nang makasama niya si Alec, lahat ay tila naging mas madali. Mas likas, mas malakas. Ibinunyag nila ang lahat, ang mapa ni Dren, ang mga nagkakross na agos, ang pader na hindi naghihiwalay kundi nag-uugnay. Ang ugnayang hindi mahika, hindi teknolohiya, kundi pakikipamuhay. Isang bulong-bulungan ang kumalat sa dalawang panig. Nag-aatubili sila. Isang katotohanang sobrang luma para ipagsawalang bahala, ngunit sobrang bago para tanggapin. Pinalakas ni Dirin ang kanyang awit. Inilunsad ni Solan ang bagong pagkakasunod ng pagsasara. Para sa kanila, isa lamang itong patunay, kung totoo ang ugnayang ito, isa itong banta sa balanse. Kailangang selyuhan. Umuga ang pader. Muling nanginig ang ugnayan. At noon, nang walang salita, tumingin si Lyra kay Alec. Nakatingin na siya sa tuktok ng pader. Doon magaganap ang lahat. Wala silang hukbo. Wala silang autoridad. Tanging ang kanilang ugnayan. Ang kanilang kagustuhan. Aakyat sila sa pader. Hindi upang tumakas, ni upang muling manikluhod. Kundi upang pigilan. Upang lumaban. Upang sabihin na hindi maaaring putulin ang isang bagay na umiiral na. Sila laban sa mundo. At sa unang pagkakataon, wala nang tila imposibleng maabot hangga't magkasama sila.